Ya mga kainsan, yari na po ari. At uh, tayo po ay sa kabila nag-uubra doon sa baba. Tinatam tatam na natin ang pechay at mustasa. Yan, si tatay po dito at saka si Miko. Yari na po. Banggirahan at saka lamesa. Para tayo may tindahan na yan. Oh. Hindi. Lagayan ng mga ano to. Pwedeng kumain, mga gulay na napitas. Tapos ari po yung ilalim. Yan. Nilalagyan na ni tatay. Yan, si tatay. Kapatner po ay si Miko. Yan, tatay.
Ah, hello po, yan.
No.
Ah, kung inuutay-utay na rin.
Ako po yung hindi na makatulong din eh. Mamaya po siguro tutulong ako ng kauntian.
<laughs> Sabi ko, tawa-tawa si ko.
Ah.
Nag-uobra daw ba, walang, ano, walang metro.
Walang metro po.
Eh, ito ay metro, sabi ko na ito metro.
Meron po.
Kumpleto sa gamit.
Naay po. Oh. May kompleto po kami sa gamit. Ito mga kainsan.
Kumpleto sa gamit.
Oh. Siyempre lahat naman po hindi namin nakikita na. Hindi na ipakita po ba? Kompleto po yan. Yan. Nagkakaitsura na. Yan yung mga behind the scene na hindi nyo nakikita. Hindi po ako lahat nagtatrabaho niyan. Si Miko at saka yan. Yan. Sila yung part ng ano. Sila tatay. Yan po para sa lahat po. Para sa amin. Mamaya tutulong tayo. Diyan po tayo nagtatrabaho sa baba. Yan mga kaisan, magandang umaga po. Sina tatay po. Doon nagtatrabaho sa ginagawang banggirahan po. At saka nagdidingding uh, mga kainsan. Tayo naman po. Tatapusin po natin are. Yan, medyo ano po ngayon, maulan. Are, tatapusin ko na po are. At uh, katapos lang po natin uh, magpa ano po, magpatanggal ng tamo sa kabila. Doon sa malawak po. At ano po, tatamnan na po uli natin. Patubangga na mga kainsan. Tatanim ta ulit tayo ng mga halaman. Ari po ang tatamnan natin ng ano, mga pechay. Aayusin na po natin. Lalagyan natin ng mga lupa-lupa. Lalagyan ko na po ng kabang lupa po. Tatapusin na po natin. Tatapusin na nga naman po.
Lalagyan po natin yan ng ano mga kaisan, chicken manure. Tapos ay matatabang lupa. Kaya hinahati-hati ko po ang lupa. Nagsisinsus si Das, si Toy. <laughs> Nagsisinsus po. Kuya Tox.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Ito po ay ano mga kaisan, lalagyan pa rin po namin ng bato. Yung pag-itan po para po hindi lumubog.
Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Ako.
Oh. Ay, lagi. Ilubog mo.
Ari po yung mga hinukay po doon sa hagdan.
Lubog muna pa ako.
Kinukuha ko po at mataba ang lupa na rin.
Hindi. Ilubog mo na maigi, lubog.
Ilalagay po natin doon. Mataba ang lupa.
Diba? Ayun sino. Di tres, ang gagamitin natin. Di kwatro.
Hindi na ba dito? Kahit di kwatro. Anim. Hindi pa rin.
Ay, bilat ay hinigaw mo naman yung aming pako ah. Ayan ako ay. Wala kang hindi pakialam sa aming gawa. Hmm.
Hawak. Ano?
Ito bawa na konti ang iyo. Konti pa. Ay, napainam. Napainam ay. Bayo pa nakabit. Yo, yan. Yan.
Patuloy pa rin po ang paghakot natin. Doon, malapit nang matapos mga kainsan. Mm. Ah, kakaunti na po. Tapos mamaya-maya po, chicken manure po ang ilalagay natin diyan. Yan. Halos lahat po ay may lupa na. Gagaskatirin laang natin din. Tapos po ay gagawa tayo ng kukuha ng salulo mga kainsan mamaya. Lalagyan ng tubig dun. Lalagyan po ng tubig. Yan, lupa po. Utay-utay. Timba-timba lang at ang bigat. Mm. Yan. Mga nahakot po natin. Ari, kompleto na po. Yan, may mga chicken manure na po yan at saka matabang lupa. Ari po ang kulang na laang. Ari po lahat ay halaman. Yan. Tapos ay baka po ari tatamnan muna ni nanay ng hardin. Ari. Lalagyan ko pa rin po ari ng lupa. Yan, hardin po ang itatanim. Tapos po ay tatamnan daw po niya ito ng ano, sunflower. Yan, pero lalagyan ko pa po ng plat. Nag-iisip siya kung ano tatanim niya ay sunflower po ito. Yan, sa mga bata po, huwag niyong kakamay ng lupa. Ay ako'y kinakamay ko't gawa na ako po'y sanay na ay. Sanay na po sa bakterya. Malinis naman po itong lupa. Kaya lang, simula bata po ay nag-aano, nahawak na tayo ng mga lupa. Kaya yung ating katawan, sanay na mga kainsan. Yan.
Sanay na po. Yan, pag natapos na ito mga kainsan, may itsura na ano po. Yan, pag natapos na. Yan, may dingding na din po yun oh. Ay susulatan ko na lang po ito ng signage. Lutuan ni tatay. Tsaka ari po ay halaman na ni nanay. Ay, si tatay po. Tatay.
Ah, hello po, yan.
Yan. Yan, si tatay po. Yan. Tay utay. Tapos din, eh, pag kumbaga din, eh, nakasabit ng kadina. Pag natapos na po. Kainan ni, ano pa nga ba? Lutuan ni tatay, halaman na ni nanay. Ano ba? Bagay kaya mga kaisan? Sa tingin ninyo. Hindi ko rin ako ano ay. Kung anong maganda, no? Yan, disclaimer lang mga kaisan. Ito po ay ano ha. Kainsan, ba't parang maputik? Ay, yan po ay ano. Hahanayan pa po yan ng bato. Ang galing sa ilog. Yan. Naantay lang po namin tumigas. Lalagyan ng bato. Yan pa. Gawa ng ari po ay pinakandaan. Ay ari may lalagyan pa rin po natin ng kawayan.
Kaya kuya. Kumain na kami ng alas dos. Para isang buhos na. Lamig. Ah, mga kaisan, tinatanggal na po natin yung mga strong pinanukat natin para po maganda-ganda na.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan.
Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Napalaban tayo mga kainsan na ah. Yari na po. Baka po ano mga kainsan yan. Yari na oh. Ari naman po halos yari na rin. Ah, ah. Gar. Lalo pag naanohan na rin oh. Yan mga kainsan, ari po ang tinarbaho natin. Kulang na lang po ay organic na ano, iibabaw natin, organic na yung binibili. Meron na po tayo dyan. Walong sako. Yun ay pong iibabaw natin para mataba. Yan. Nadali din mga kainsan. Eh eh. Medyo maputik lang at pero pag nalagyan ng bato, ayos na ayos na yan mga kainsan. Iya. Yun ba naman ano mga kainsan? Mm. Iya. Bukas ko na gagawin yung ano mga kainsan, ako nilalamig na. Bukas ko gagawin, ako po muna ihahakot po muna na kami ng kawayan na gagamitin doon ni tatay. Tsaka ni Miko. Bukas po, kukuha ako doon ng, gagawa po ako ng gripo na kawayan na pwede pong ipandilig dito ni nanay. Ito po yung halaman na ng nanay. Pagkatagal na po nitong pinapagawa sa akin eh. Ako lang ay hindi mapaapunti. At gawa ng ngayong makalinggo, pag ako po ay napapokus na uli doon sa halaman na natin, doon na po uli ako. Kaya ari po eh, talagang inaagwa-agwanta ko na po na matapos ito. Ay di pag kami napaapunti doon, panay ang tanim namin, ay di may iwanan na naman ari. Ay di kulang na lang ari mga kasi ni tanim. Tsaka bato, pero halos tapos na. Baka po bukas aahon ako ng lukban para matatam na, matamnan na ni nanay ng mga halaman niya. Ara naman po ilalagyan ko rin ng kubo na pahingahan. Maliit laang, yung malagyan laang ng duyan mga kainsan mataas para po tanaw yung palayan. Di ni maliit laang naman. Hindi pa naman sa ngayon. Pag wala na po halos gagawin, busy po si nanay na doon nagwawalis ay pagkaligmit-ligmit din. Eh eh. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Yun. Ang itay, naghahakot na. Susunod po tayo dun. Yan, salamat po. Ingat po lagi. At uh, yan, nung maghapon po din naulan eh, eh talaga pong